Ay.
What's up mga kids idol, at uh, magandang uh, gabi sa inyong lahat dyan. At imamasad natin si Boss Renz at uh, masama ang kanyang pakiramdam.
Puro kayo
At siyang uh, palalakasin hanggang sa ganon uh, mawala ang kanyang mga nararamdaman sa katawan. Like and share, paki-comment sa comment section, paki-follow na ang hindi pa nakapollow. What's up?
Hmm. What's up mga ka-idol?
Ano ba? No?
Hmm.
Kaya pala ano sa ano to eh, yung basketball tas sabay ligo, no?
Hmm.
Yun.
Hmm. Bukol na.
Hmm. Puro lang yun. Bukas na masigla ka naman, no?
Hmm.
Hoy!
Oh.
Pagupit ka na! Tuktukan kita dyan ah!
Oh.
Umay nga eh, nag-video ako.
Ay, naka-video yan.
Pang-upload.
<laughs> Naka-video ba yan? <laughs> Kung suot bato ko eh. Bata ko yung high blood ah.
Naku, ayan na naman si Sky.
Hindi natin bawal yung bata eh.